Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging reklamo ng mga fans sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing magliligtas ngayong season sa koponan ng Los Angeles Lakers. Natapos na nga po mga katrops ang win streak ng Dallas Mavericks ngayong araw kasunod ng pagkatalo nila kontra sa Miami Heat sa score na 123-118. Nasayang nga po dito ang ginawang effort ng kanilang mga players na sina Naji Marshall na nagtala dito ng 20 points, Kyrie Irving na kumana ng 27 points, at si PJ Washington na kumuha rin naman ng 21 points at 10 rebounds, which is hindi rin naman nga po ito natanggap ng kanilang mga fans dahil kung hindi lamang nga po sa mga nagawa nilang pagkakamali sa mga crucial minutes ay di sana'y nakuha nilang panalo. Kaya batikos nga po talagang inabot ngayon ng Dallas Mavericks, lalo na ang kanilang head coach na si Jason Kidd, dahil pinili nga po nito na bigyan si Spencer Dinwiddie ng mahabang playing time sa kanilang game kahit man literal na nag-struggle siya sa kanyang shooting, sa pagkakaroon lamang nga po nito ng 1 out of 12 shooting sa field goal at 0 out of 9 naman sa 3-point line. Mas ginamit na rin naman nga po niya ito sa kanilang closing lineup laban sa Miami Heat kesa sa kanilang superstar na si Klay Thompson na siyang hindi kinagusto ng kanilang mga fans. Kung pinaglaro lamang nga po sana nila ito sa fourth quarter at sa overtime ng mas matagal, ay maaari pang nanalo sila dito. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing magliligtas ngayong season sa koponan ng Los Angeles Lakers. Sa kabila nga po mga katrops ng pagbabago ng season at pagkakaroon ng bagong head coach ay wala pa rin naman nga po silang panama sa Denver Nuggets. Kaya marami nga pong mga fans at analyst ang hindi pinalagpas ang pagbabatikos nila sa buong team ng Lakers. Ayon nga po sa kanila mga katrops, hindi rin naman nga na po mananalo ang Lakers sa Denver Nuggets kung hindi sila magkakaroon ng major changes ngayong taon sa kanilang lineup. Napakarami pa rin naman nga po sila ngayong problema sa kanilang lineup kagaya na lamang ng kakulangan nila dito ng depth sa lineup lalo na pagdating sa bench, since wala nga po sila ditong energy guy na magsiset ng tempo sa kanilang laban. Matagal na rin naman nga pong sinabi na malaki pa rin nga po talaga ang problema ngayon ng Lakers pagdating sa shooting since masyado nga pong inconsistent dito ang kanilang mga manlalaro. Habang ang panghuling problema rin naman nga po ngayon ng kanilang team ay ang kakulangan nga po nila dito ng big man at ilang mga malalaking forward. Wala nga po talagang binatbat ang Lakers sa ipinakitang physicality ng mga manlalaro ng Nuggets, lalo na ni Nikola Jokic. Kaya dahil nga po dyan ay wala talagang ibang choice ngayon ang Lakers kundi gumawa ng trade para makakuha sila ng mga mas malalaking forward at at least isang big man na makakatulong kay Anthony Davis sa kanilang frontcourt. Gayong yan lang naman nga po ang magliligtas sa kampanya ngayon ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.